Hello po mga KaBaChoy! Kamusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan dyan sa Pilipinas or kung nasaan man po kayong bahagi ng mundo. Ngayon pong araw na ito, magpe-prepare po ako ng ulam namin ni Mrs. at saka para na rin po sa babaunin namin pong bukas. Ang lulutuin ko po ay adobong pusit na may gata. Kaya samahan niyo po ako mga KaBaChoy sa aking pag-prepare at pagluto ng adobong pusit na may gata. So ayan mga KaBaChoy, para po sa ating lulutuin na adobong pusit na may gata, nag-prepare po ako dito na yung kalahating kilo ng pusit po. Ayan, naputol ko na rin po yan at nahiwalay ko na rin po yung tinta mga KaBaChoy. Ayan, ayan siya. Ito po yung tinta niya mga KaBaChoy. Medyo nabasa po. Ayan, pero magagamit pa rin po natin yan. Igigisa po natin yan mamaya mga KaBaChoy sa sibuyas at bawang, pati na rin po sa luya at sa kamatis. Yan, igisa po natin yung ating adobong pusit mga KaBaChoy. Kakailanganin din natin dito sa pagluto natin ng oyster sauce. Ito po yung mga KaBaChoy. Ito po yung nabibili sa Indonesia. And then, kakailanganin din po natin ng toyo mga KaBaChoy. Yan po siya. And then, sa pagluto po natin, kailangan din natin ng suka. Ayan, vinegar. And then, kailangan din po natin ng mantika, ng crushed black pepper, at mamaya po, kailangan din natin ng asin. At sa ating paggata, dito po sa Indonesia, nabibili po ito mga KaBaChoy. Ayan. Yung cream kelapa or yun nga po, yung sa gata ito mga KaBaChoy. Ayan. Alright mga KaBaChoy, so ito po ang ating gagamitin sa ating pagluto ng adobong pusit na may gata. Prepare na po tayo mga KaBaChoy. Yan. So mga KaBaChoy, una pong step natin na ilalagay na po natin itong pusit natin. Ibablanch lang po natin for 30 seconds dito sa kumukulong tubig. 30 seconds lang mga KaBaChoy para hindi maging matigas po yung pusit. Yan. After nyan, hahanguin natin yan mga KaBaChoy. Siguro after 30 seconds lang siguro. Yan. Ayaw po natin na maging rubbery yung texture niya. So, panandalian lang po yung paglubog dun po sa mainit na tubig. Yan mga KaBaChoy, hanguin na po natin yung ating binlanch na pusit po. Huwag po kayong mag-alala mga KaBaChoy kasi igigisa pa natin ito mamaya. Yan lang po.
Yan mga KaBaChoy. So, ang una po nating step mga KaBaChoy ay magigisa po tayo. And then, ang next step po natin mga KaBaChoy, ilalagay na po natin yung ating bawang. Ang susunod nating step mga KaBaChoy, ilagay na po natin yung ating luya. Ayan po. Tuloy lang po yung pag-isa mga KaBaChoy. So, ang susunod na step mga KaBaChoy ay ilalagay na po natin itong ating pusit dito po sa ating panggisa mga KaBaChoy. Gigisa po natin yung pusit mga KaBaChoy. Alright? So, laglag na po natin mga KaBaChoy. Ayan. And then, tuloy lang po natin yung ating paggisa. Ayan. Mamaya pong konti. Ayan, pag medyo nagisa ng konti mga KaBaChoy, lalagyan natin ng konting pamintang durog. Ayan. Yung asin, siguro konti lang po kasi mamaya pa naman. Pag gumawa po tayo ng pinakasarsa niya mga KaBaChoy, maglalagay tayo ng toyo, so maalat po yun mga KaBaChoy. Ayan. Ayan. So ngayon naman mga KaBaChoy, lagyan natin ng konting paminta. Ayan. At tuloy lang po natin yung ating pagsangkutsa mga KaBaChoy. Pag medyo okay na po, yung nag-mix na lahat, i-set aside lang po natin yan. And then gagawa na po tayo ng yung pinaka-sauce natin ito mga KaBaChoy.
Yan. So mga KaBaChoy, dito na po tayo sa paggawa ng ating pong sarsa. Yan, simulan po natin ilagay yung ating, yan, yung tinta. And then, about 2 tablespoon po ng toyo. And then ng corn. Oyster sauce po. Haluin lang po natin yan, mga KaBaChoy. Yan. Pag medyo nahalo na po, lagyan po natin yung tubig. Nataalala niyo po ba yung pinagpakulo natin mga KaBaChoy? So, maglagay po tayo ng isang baso mga KaBaChoy dun sa ating pinaka-mixture mga KaBaChoy. Yan, para mas masarap, dagdagan rin natin yan ng ating sili mga KaBaChoy. Dito po sa Indonesia, maraming klase po ng sili. Ito pong sili ito, hindi gaano pong kaanghangan mga KaBaChoy. So, hayaan lang po natin yan mag-simmer mga KaBaChoy. Then after nyan, lalagyan po natin yan ng vinegar at ng ating panggata po mga KaBaChoy. Yan. So, ang next step natin mga KaBaChoy, lalagyan na po natin ng mga about 2 to 3 tablespoon po ng suka. And then, hayaan po natin maluto yung suka ulit. Yan mga KaBaChoy. So, ang next step na po natin ay ilalagay na po natin yung ating panggata. Yan. Tapos, haluin lang natin yan mga KaBaChoy. Alright. Okay. Haluin po natin yan. At pagka nahalo na po, pwede na natin ilaglag yung kanina pong kinisa natin na pusit mga KaBaChoy. Yan. Yan mga KaBaChoy. Sa punto pong ito, ihahalo na po natin yung ating ginisang pusit dito sa ating ginawang parang sarsa po. Then haluin lang po natin yan mga KaBaChoy. Okay. Yan. Pakuluan lang po natin siguro ito mga KaBaChoy ng mga 5 minutes. And then yun. Ready na po ang ating adobong pusit sa gata. Yan.
Yan mga KaBaChoy. So, tapos na po tayo sa ating pagluto ng adobong pusit na may gata mga KaBaChoy. Excited akong kumain mga KaBaChoy. Masarap. Okay mga KaBaChoy, nasa food tasting time na po tayo ulit. Tignan muna po natin yung ating finished product. Ayan po. Yan, sa gata po ito. Adobong pusit sa gata. Try po natin yung sarsa muna mga KaBaChoy. Masarap yung sarsa niya mga KaBaChoy. Yun, lalo na yung pagka-adobo niya tsaka may halong gata. Yun. Try po natin of course yung ating pusit. Malambot. Masarap. Si Batch ay maniwala. Sige, syempre si Batch meron din. Here you go. Sarap. Okay. Alright. Ano ang verdict mo, Batch? Mga Batch? Mga Batch. Alright. Ang sarap daw sabi ni Batch. Yan. Kaya ito po mga KaBaChoy, ang ating version ng adobong pusit sa gata. Alright. Ayun, so mga KaBaChoy, nakita niyo po kung paano po ako magluto ng adobong pusit na may gata. Sana po ay may natutunan kayo sa pagluto ko mga KaBaChoy. Madali lang naman po siyang gawin. For sure, kayang-kaya niyo rin pong gawin yung mga KaBaChoy. Alright? So, sa sunod po na ating vlog mga KaBaChoy, please keep on watching, liking po, and subscribing po sa ating mga videos sa YouTube po. Maraming salamat mga KaBaChoy! God bless!